<chat> <laughs> Alam mo bang ang ganda mo? Ang ganda ng mata mo? Ang tangos ng ilong mo? Ang ganda mong umiti? Ikaw talaga yung hinahanap kong makasama habang buhay. Ano ka ba? Huwag ako. Hindi talaga ikaw, Pe. Ah? May kausap sa telepono. Sa Facebook, ako batig batasan mga langga. Sa personal kung inyo kung maila. Matiigap ang batasan ako lang ito nga. <laughs> Kapag niloko ka, makatatag ka lang. Kapag matatag ka na, paloko ka ulit. <laughs> Hindi mo na nga maayos-ayos yung buhay mo, tapos gusto mo pa pakialaman ang buhay ko. Hoy, bae, huwag mong araw-arawin ang pagiging tanga. Magpahinga ka din. <laughs>